Ang bawat pagpapabaya sa kalusugan ng prostate ay maaaring magdulot ng mga hindi inaasahang kahihinatnan na makakaapekto sa buhay mo. Sa Pilipinas, mahigit limampung porsyento ng mga kalalakihang lampas trenta'y singko anyos ang nakakaranas ng mga problema sa prostate, ngunit karamihan ay hindi ito pinapansin hanggang sa mahuli na. Maaaring isipin mo na ang mga sintomas tulad ng paghihirap umihi o panandaliang panghihina ng ereksyon ay normal na bahagi ng pagtanda. Hindi ito totoo. Ang katotohanan ay ang mga simpleng palatandaan na ito ay maaaring mangahulugan ng mas malalim na problema na maaaring humantong sa permanenteng pagkasira ng iyong sexual function. Ang mga komplikasyon ng hindi nagagamot na prostate problems ay nakakaimpluwensya hindi lamang sa iyong kakayahang magkaroon ng masaganang sex life, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalusugan at pagkatao bilang lalaki. Sa mga nagdaang taon, nakita ng mga espesyalista na ang mga kalalakihang hindi nagbibigay pansin sa kanilang prostate health ay may mas mataas na tsansa na magkaroon ng erectile dysfunction, chronic urinary problems, at sa pinakamalala, prostate cancer. Ang mga problemang ito ay hindi lamang nakakaapekto sa pisikal na aspeto ng iyong buhay, kundi pati na rin sa iyong relasyon sa asawa o partner, sa iyong self-confidence, at sa iyong kakayahang mamuhay ng masaya at aktibong buhay. Ang mga pinakabagong pag-aaral ay nagpapakita na ang mga kalalakihang Pilipino ay may dalawang beses na mas mataas na risk na magkaroon ng prostate problems kumpara sa ibang lahi dahil sa ating diet, lifestyle, at kakulangan ng regular na medical check-ups. Ang mas nakakabahala ay ang katotohanang karamihan sa mga kaso ay nadidiagnose lamang kapag ang sakit ay nasa advanced stage na, kung saan ang mga treatment options ay mas limitado at mas mahal. Ngunit may pag-asa pa. Hindi mo kailangang maging bahagi ng statistics na ito. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at aksyon, maaari mong maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga komplikasyong ito. Ang mga susunod na impormasyon ay makakatulong sa iyo na maintindihan kung paano mo maiiwasan ang mga panganib na ito at paano mo mapapanatili ang iyong kalusugan bilang isang lalaki. Ang regular na pagpapalabas ng semilya, partikular na sa pamamagitan ng regular na masturbation, ay isang natural at mabisang paraan upang mapanatili ang kalusugan ng iyong prostate at sexual function. Ngunit bago tayo magpatuloy, i-click ang subscribe button para hindi ka makaligtaan ng mahahalagang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan bilang lalaki. Maraming kalalakihan ang nahihiyang pag-usapan ang tungkol sa masturbation. Ngunit ang katotohanan ay ito ay isang normal at mahalagang bahagi ng male health. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga kalalakihang regular na nagpapalabas ng semilya ay may thirty-eight Mas mababang risk na magkaroon ng prostate cancer kumpara sa mga hindi. Ito ay dahil sa regular na pagpapalabas ng semilya ay nakakatulong sa pag-flush out ng mga naipong toxins at old fluid sa prostate gland. Hindi lang iyan, ang regular na sexual activity, kasama na ang masturbation, ay nagpapalakas ng blood circulation sa pelvic area. Ito ay critical dahil ang mahinang circulation ay isa sa mga pangunahing dahilan ng erectile dysfunction at poor prostate health. Kapag ang dugo ay hindi maayos na dumadaloy sa lugar na ito, ang mga tissue ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen at nutrients na maaaring humantong sa tissue damage at poor function. Ang mga eksperto sa urology ay nagsasabi na ang optimal na frequency ng ejaculation para sa mga kalalakihang nasa edad forty pataas ay tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo. Hindi ito arbitrary number. Ito ay base sa pag-aaral ng cellular regeneration at prostate fluid production cycles. Ang ganitong frequency ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na testosterone levels, na essential para sa overall male health. Subalit may kaakibat na babala. Ang excessive masturbation ay maaari ring magdulot ng temporary inflammation at discomfort. Ang susi ay ang pagkakaroon ng balance at ang pakikinig sa iyong katawan. Ang mga warning signs ng excessive activity ay kinabibilangan ng penile soreness, decreased sensitivity, at temporary difficulty achieving erection. Kung makaranas ka ng alinman sa mga ito, kinakailangan ng short period of rest. Hindi rin dapat kalimutan na ang masturbation ay dapat gawin sa hygienic na paraan. Ang poor hygiene ay maaaring magdulot ng bacterial infections na maaaring maging sanhi ng prostatitis, isang kondisyon na nagdudulot ng inflammation sa prostate at maaaring humantong sa mas malubhang mga problema. Laging siguraduhing malinis ang mga kamay at gumamit ng appropriate lubricants kung kinakailangan. Mahalagang maintindihan na ang kalusugan ng iyong prostate ay direktang konektado sa iyong pangkalahatang sexual health. Ang malusog na prostate ay essential para sa production ng seminal fluid, maintenance ng erectile function, at regulation ng urination. Ang pagpapanatili ng regular na sexual activity, kasama ang masturbation, ay hindi lamang tungkol sa pleasure, ito ay isang investment sa iyong pangmatagalang kalusugan. Ang mga kalalakihang hindi gumagawa ng hakbang para protektahan ang kanilang prostate health ay maaaring makaharap sa isang mapanganib na sitwasyon. Sa mga kalalakihang edad limampung taon pataas, ang benign prostatic hyperplasia o B P H ay nagiging pangkaraniwan. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang posibilidad na ang mga simpleng sintomas ay maaaring tago ng isang mas malubhang kondisyon, ang prostate cancer.
Ang mga statistics ay nagpapakita na ang mga Pilipinong lalaki ay may mas mataas na risk na magkaroon ng advanced stage prostate cancer dahil sa kawalan ng regular na screening. Ang mga eksperto ay nagbababala na ang kakulangan ng maaga at regular na check-up ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming kaso ang nadidiagnose lamang kapag ang cancer ay nasa stage three o four na, kung saan ang survival rate ay significantly mas mababa. Ang mga warning signs na hindi dapat ipagwalang bahala ay kinabibilangan ng paulit-ulit na pag-ihi lalo na sa gabi, mahirap simulan ang pag-ihi, mahinang daloy ng ihi, at hindi kumpleto na pagpapawala ng ihi. Kapag may kasamang lower back pain, pelvic discomfort, o blood sa ihi, ito ay maaaring indication na ng mas seryosong kondisyon. Hindi rin dapat kalimutan na ang erectile dysfunction ay maaaring maging unang sintomas ng prostate problems. Ang mga pinakabagong pananaliksik ay nagpapakita na ang lifestyle factors ay may malaking papel sa development ng prostate problems. Ang mga kalalakihang kumakain ng diet na mataas sa processed meat at saturated fats ay may significantly higher risk. Sa kabilang banda, ang mga regular na kumakain ng tomatoes, green leafy vegetables, at foods na mayaman sa lycopene ay nagpapakita ng lower incidence ng prostate issues. Ang physical activity ay critical din. Ang mga kalalakihang sedentary ang lifestyle ay may dalawampu porsyento mas mataas na risk na magkaroon ng aggressive prostate cancer kumpara sa mga physically active. Ang regular na exercise, kahit moderate lang tulad ng tatlumpung minutong paglalakad araw-araw, ay nakakatulong sa pagpapababa ng inflammation at pagpapabuti ng blood circulation sa pelvic area. Ang stress ay isa ring significant factor. Ang chronic stress ay nagdudulot ng hormonal imbalances na maaaring mag-trigger ng prostate inflammation at affect erectile function. Ang mga kalalakihang may mataas na stress levels ay may tendency na magkaroon ng mas malalang symptoms ng prostate problems at mas mabagal na recovery rate mula sa mga infections at inflammations. Ang mga alternatibong treatment options tulad ng acupuncture at herbal supplements ay popular sa Pilipinas, ngunit hindi sapat ang scientific evidence para suportahan ang kanilang effectiveness. Ang mas importante ay ang regular na medical check-ups, lalo na para sa mga kalalakihang lampas kwarenta anyos. Ang digital rectal exam at P S A test ay essential screening tools na dapat regular na ginagawa.
Ang sexual health ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng malusog na prostate. Ito ay tungkol din sa pangkalahatang erectile function at quality ng iyong sex life. Ang mga bagong datos ay nagpapakita na animnapung porsyento ng mga Pilipinong lalaki ay nakakaranas ng ilang anyo ng erectile dysfunction pagdating ng edad singkwenta, pero karamihan ay hindi ito tinatalakay sa kanilang doktor dahil sa hiya o takot. Ang erectile dysfunction ay maaaring maging unang palatandaan ng mas malubhang kondisyon tulad ng cardiovascular disease, diabetes, o high blood pressure. Ang mga blood vessels sa penis ay mas maliit kaysa sa mga vessels sa puso, kaya ang mga problema sa erection ay maaaring indication na may underlying circulation issues. Ito ay parang warning system ng katawan na may kailangang bigyang pansin. Ang pinakabagong research ay nagpapakita na ang mga kalalakihang may regular na sexual activity, kasama ang masturbation, ay may mas mababang risk na magkaroon ng erectile dysfunction. Ito ay dahil sa regular na blood flow sa genital area ay nakakatulong panatilihin ang malusog na tissue function at nerve sensitivity. Ang use it or lose it in principle ay nag-apply dito. Ang kawalan ng regular na sexual activity ay maaaring humantong sa tissue atrophy at decreased function. Ang psychological aspect ng erectile health ay hindi rin dapat kalimutan. Ang stress, anxiety at depression ay may direktang epekto sa sexual function. Ang mga kalalakihang nakakaranas ng matinding stress sa trabaho o personal na buhay ay may significantly higher risk na magkaroon ng erectile problems. Ang mental health ay kasing importante ng physical health pagdating sa sexual wellness. Ang lifestyle modifications ay crucial din. Ang paninigarilyo ay isa sa mga pinakamapanganib na factors para sa erectile dysfunction dahil ito ay direktang nakakaapekto sa blood circulation. Ang mga smoker ay may dalawang beses na mas mataas na risk na magkaroon ng severe erectile dysfunction kumpara sa non-smokers. Ang alcohol consumption ay dapat din limitahan dahil ang excessive alcohol ay nakaka-affect sa hormone production at nerve function. Ang tamang diet ay mahalaga rin para sa erectile health. Ang mga pagkaing mayaman sa nitric oxide precursors tulad ng leafy greens, beets, at citrus fruits ay nakakatulong sa blood flow. Ang mga food na mayaman sa zinc tulad ng shellfish at pumpkin seeds ay essential para sa testosterone production. Ang regular na exercise, lalo na ang aerobic activities at strength training, ay nakakapagpabuti ng overall circulation at hormone balance.
Ang pag-iwas sa mga risk factors ay hindi lang para sa kasalukuyan. Ito ay investment sa hinaharap. Ang mga kalalakihang nagpapanatili ng malusog na lifestyle sa kanilang thirties at forties ay may significantly lower risk na magkaroon ng severe erectile problems pagtanda. Ang prevention ay palaging mas mabuti kaysa sa treatment, lalo na pagdating sa sexual health. Ang hindi maayos na pangangalaga sa sexual health ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa iyong mental health at overall quality of life. Ayon sa mga pinakabagong pag-aaral, walumpu porsyento ng mga kalalakihang may prostate at erectile problems ay nakakaranas din ng depression at anxiety. Ang impact nito sa self-esteem at relationships ay maaaring maging devastating. Ang mga kalalakihang nakakaranas ng erectile dysfunction ay madalas na nahihirapang makipag-usap sa kanilang partners tungkol sa kanilang kondisyon. Ang kawalan ng communication ay nagdudulot ng tension sa relationship na nagpapalala ng psychological stress at anxiety. Ito ay nagiging isang cycle. Ang stress ay nakakasama sa erectile function at ang poor erectile function ay nagdudulot ng mas maraming stress. Ang social stigma tungkol sa erectile at prostate problems ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming kalalakihan ang hindi humihingi ng tulong. Sa kulturang Pilipino, ang pagiging macho at ang pressure na maging malakas ay maaaring maging hadlang sa paghingi ng medical help. Ngunit ang katotohanan ay ang paghingi ng tulong ay hindi sign ng kahinaan. Ito ay sign ng maturity at responsibility sa sariling kalusugan. Ang impact ng sexual health problems sa work performance ay hindi rin dapat i-underestimate. Ang constant worry at distraction dahil sa health issues ay maaaring makaapekto sa concentration at productivity. Ang mga kalalakihang nakakaranas ng severe prostate symptoms tulad ng frequent urination ay madalas na nahihirapang mag-focus sa trabaho at nakaka-experience ng disrupted sleep patterns. Ang financial burden ng hindi nagagamot na prostate at erectile problems ay maaaring maging substantial. Ang cost ng treatment sa advanced stages ng prostate problems ay maaaring umabot sa milyon-milyong piso. Ang regular checkups at preventive measures ay significantly mas mura kaysa sa treatment ng advanced conditions. Ang investment sa preventive healthcare ay hindi lang para sa iyong kalusugan, ito ay para rin sa iyong financial security. Ang role ng support system ay critical sa journey ng pagpapagaling at prevention. Ang mga kalalakihang may supportive partners at pamilya ay may mas mataas na chance na successful ang kanilang treatment at mas mabilis ang recovery. Ang open communication sa partner tungkol sa sexual health ay essential para sa maintenance ng healthy relationship at successful management ng any health issues.
Ang edukasyon at awareness ay powerful tools laban sa stigma at misinformation. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman tungkol sa normal na changes sa sexual function habang tumatanda at kung ano ang dapat asahan ay nakakatulong sa mga kalalakihan na mag-seek ng appropriate help at support ng mas maaga, bago pa lumala ang mga kondisyon. Ang hindi pagpapacheck up at pagpapagamot sa tamang oras ay maaaring magdulot ng mga mapanganib na komplikasyon. Ayon sa pinakabagong datos mula sa Philippine Cancer Society, ang prostate cancer ay nananatiling pangalawang pinakakaraniwang cancer sa mga Pilipinong lalaki, at ang mortality rate ay patuloy na tumataas dahil sa late detection at delayed treatment. Ang mga komplikasyon ng hindi nagagamot na prostate problems ay maaaring makaapekto sa iyong buong urinary system. Ang chronic urinary retention ay maaaring magdulot ng permanent bladder damage, kidney problems, at sa ilang kaso, complete urinary blockage na nangangailangan ng emergency surgery. Ang gastos sa ganitong emergency procedures ay maaaring umabot sa daan-daang libo hanggang milyong piso. Ang epekto sa intimate relationships ay hindi rin dapat ipagwalang bahala. Maraming partnerships at marriages ang nasisisira dahil sa kawalan ng intimacy at komunikasyon tungkol sa sexual health problems. Ang psychological impact nito ay maaaring magresulta sa long-term depression, social isolation, at nawalan ng pakikipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan. Ang work performance at career progression ay maaari ring maapektuhan. Ang constant discomfort, paulit-ulit na bathroom breaks, at lack of focus dahil sa pain o discomfort ay nakakasagabal sa productivity. Maraming kalalakihan ang napipilitang mag-resign o magbago ng career path dahil sa mga komplikasyon ng hindi nagamot na prostate problems. Para sa mga kalalakihang lampas singkwentang taong gulang, ang risk ng developing severe complications ay dumodoble kada limang taon na walang proper medical intervention. Ang mga komplikasyon na ito ay hindi lang limitado sa urinary at sexual function. Ang chronic inflammation ay maaaring magdulot ng systemic health problems na nakakaapekto sa cardiovascular system at immune function. Ang financial impact ng advanced prostate problems ay maaaring magkaroon ng long-term effect sa buong pamilya. Ang cost ng chemotherapy, radiation treatment, at long-term care ay maaaring mag-deplete ng life savings at magdulot ng significant financial hardship.
Ang early detection at prevention ay hindi lamang nakakapagligtas ng buhay. Ito ay nakakapagprotekta rin sa financial future ng pamilya. Ang quality of life sa advanced stages ng prostate problems ay maaaring maging severely compromised. Ang mga simpleng gawain tulad ng paglalakad, pag-upo, at kahit ang pagtulog ay maaaring maging mahirap at masakit. Ang loss of independence at need para sa constant care ay maaaring magkaroon ng devastating effects sa mental health at sense of self-worth. Ang pag-iwas sa mga komplikasyong ito ay nasa iyong mga kamay. Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang video na ito para makatulong tayo sa iba pang kalalakihang nangangailangan ng ganitong impormasyon. Tandaan, ang bawat like ay nakakatulong sa pagkalat ng mahalagang mensaheng ito. Ang modernong medicine ay nag-aalok ng maraming treatment options para sa prostate at erectile problems. Pero ang prevention ay palaging mas mabuti at mas mura kaysa sa cure. Ang mga regular na check-up, lalo na para sa mga kalalakihang lampas forty anyos, ay dapat ituring na essential investment sa kalusugan at hindi optional luxury. Ang mga warning signs ng potential prostate problems ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ang pagbabago sa urination patterns, erectile function, o presence ng unusual pain ay dapat agad na ipakonsulta sa qualified medical professional. Ang bawat araw na ipinagpapaliban ng check-up ay isang araw na binibigyan mo ng pagkakataon ang potential problems na lumala. Ang role ng lifestyle modifications ay hindi maaaring i-overemphasize. Ang regular na exercise, particularly mga activities na nagfo-focus sa pelvic floor strength, ay nakakatulong sa pag-maintain ng prostate health at sexual function. Ang proper diet na mayaman sa anti-inflammatory foods at antioxidants ay essential din sa prevention ng prostate problems. Ang stress management ay critical din sa overall prostate at sexual health. Ang chronic stress ay may direktang epekto sa hormone levels at immune function na maaaring magpataas ng risk para sa prostate problems at erectile dysfunction. Ang regular na meditation, exercise, o kahit simpleng daily walks ay maaaring significant impact sa stress reduction. Hindi rin dapat kalimutan ang importance ng emotional at psychological support. Ang pagkakaroon ng open communication lines sa partner, pamilya, o trusted healthcare provider ay nakakatulong sa early detection at successful management ng anumang potential health issues. Ang psychological well-being ay directly connected sa physical health outcomes. Ang investment sa preventive healthcare ay hindi lang para sa iyo, ito ay para sa iyong pamilya at sa kanilang future. Ang cost ng regular checkups at preventive measures ay minimal kumpara sa financial at emotional burden ng managing advanced health problems. Ang aksyon na gagawin mo ngayon ay magdedetermine ng quality ng life mo sa mga darating na taon.